Naglambing na naman po ang bulinggit namin. Aalis na lang eh, talagang humabol pa talaga. Akala ko nga guys, eh, aalis po ako na tulog pa siya. Nung narinig niya yung boses ko, <laughs> nagsabi ako kay nanay na aalis na ako eh. Ayun, nagdali-dali lumabas. <laughs> Nagkakaisip na talagang bulinggit na ito. Hindi na siya basta-basta na maiiwan <laughs> guys. Mahirap po talaga pagka wala kang kasama sa bahay, nagmamadali ka. Tapos yung tipong wala kayong kasama guys, no? Ikaw rin mismo yung nag-aalaga sa anak mo. Tapos kailangan mo pa siyang asikasuhin. Hindi ka makaalis ng bahay nang hindi siya gumigising. Kailangan mo pa siyang pakainin. <laughs> Kailangan bago ka umalis, prepare po lahat yung kanyang mga kakailanganin. Dahil nga po minsan iniiwan lang natin sa mga magulang natin o sa mga kapatid, which is mayroon din mga kanya-kanyang trabaho. Kaya tayong mga magulang bago natin iiwan, ready na lahat guys, naka-ready na para hindi na mahirapan yung mga mag-aalaga sa kanila, di ba? Ganun po tayo. Lalo na tayong mga working mom, hindi natin pinababayaan yan yung ating mga anak, kadalasan pa nga dinadala natin sa work. Pero guys, may mga trabaho naman na pwedeng dalhin yung bata, pero meron namang nursery or pwedeng pag-iwanan para sa mga bata guys. And syempre pag out mo, idadaanan mo na lang at magbabayad ka na lang sa kanila. Ganun po talaga yung pinaka-safe <laughs> para hindi tayo napapagod pa uwi, pabalik-balik sa bahay. Di ba po pagka ganun eh, nakakatipid po tayo hindi lang sa oras natin kundi sa pang-pinansyal. Ganun na rin guys, syempre natitingnan natin or namomonitor natin yung ating mga anak doon sa loob ng nursery pagka every time na magbe-break po tayo. Kaya napakagandang paraan po sana yun para doon sa mga trabaho natin na merong nursery, di ba guys? Talagang laking tulong sa atin yun. Pero kami po noon eh, tamang ang magbabantay lang yung mga kapatid or pinsan, kaya pwede nang iiwan sa kapitbahay. <laughs> Pero guys, noon sa amin, pagka ang nagbantay sa'yo, yung ate mo na medyo masungit at syempre ikaw ay makulit din, talagang makakatikim ka ng pingot sa ate mo. <laughs> Pagka tayo po talaga eh, naranasan natin yung hirap ng buhay guys, eh, parang mani-mani na lang sa atin or wala na lang, parang yakang-yakan na lang natin yung mga problema na dumarating sa atin. Hindi na natin dinidibdib dahil alam naman natin na malulutas din naman. Wala namang problema na hindi nalulutas guys. Sabi nga po nila, ang problema ay nalulutas yan, pero pagka tayo isip ng isip ng ating problema, eh, tayo yung mababaliw guys. <laughs> Kaya kailangan i-enjoy lang natin. Dito na nga po pala ako kumain sa office dahil nga guys, yung kasama ko eh nagpakain. So sobrang dami naman ng kanyang in-order. Yung tipong paalis na lang ako. At ang sabi nga niya eh talagang sobra yung kanilang or yung kanyang pagkain na in-order. Kaya ayun, dito na ako kumain dahil nga sayang din, lamang tiyan din yun guys. <laughs> Hindi, tsaka syempre, gutom na po tayo, eh, 12 past na po, eh, nandito pa tayo sa office. Kaya ayan guys, kumain lang po muna ako at umuwi rin ako saglit. Syempre, bago ako umuwi ng bahay, eh, binilhan ko muna ng pasalubong itong si Yayam guys. At ayan, pagdating ko nga po sa bahay, nakita niya ako tamang parating pa lang ako dito sa hagdan, eh, ayan na, naghahanap na ng pasalubong. Iba na po talaga siya ngayon guys. Ang una niyang tinitingnan sa akin, eh, hindi ako, yung bit-bit ko. Sabi nga ni nanay, tawa nga po ng tawa si nanay kasi yung batang ito eh, nasanay na talaga guys, every uuwi ako eh, may dala ako or may pasalubong ako. Yun po kasi yung nakasanayan ko guys, kahit na yung nasa mga kuya niya pa or yung mga anak ko pa guys. Pero ngayon, malalaki na po sila kaya hindi mo na kailangan pasalubungan at sila na yung bumibili ng sarili nila. At ngayon nga po, eh, si Yayam na naman dahil siya na lang nag-iisang bulinggit guys at hindi nakakaalis ng bahay. <laughs> Kawawa naman po kasi ang tatay niya eh, wala rin po dito kaya hindi talaga kami nakakaalis ng bahay, hindi kami nakakapasyal simula nung Na-assign siya guys ng ibang lugar. Kaya ito nga eh, napansin ko nga guys, lumalaki na yung bata. <laughs> Talagang namimiss niya nang lumabas ng bahay. Every weekend po kasi eh, lumalabas po kami dati. Kaya ngayon ibibihira na lang pagka nandito na lang yung tatay niya, saka kami nakakalabas ng bahay or nakakapasyal guys sa mall. Dahil nga minsan po tayo eh, may pasok din pagka weekend and syempre pagka weekdays talagang tuloy-tuloy yung pasok natin. And minsan nga po pagka gabi eh, late na po akong umuwi. Kaya bibihira na lang talaga kaming umalis. Kaya sabi ko eh, tiis-tiis lang muna habang <laughs> syempre maliit pa rin siya guys. Hindi niya pa kailangan na ano, ang kailangan talaga eh mapokus muna siya sa pag-aalaga. Dahil nga mahirap ang alagaan yung bata pagka laging lumalabas eh napakabigat guys pagka lalo na eh laging nagpapakarga, nagpapabuhat. Kaya ayan, tiis-tiis lang muna kami, malapit. Makakatagpo rin talaga yung time at makakapaglakwatsa rin kami ng medyo mahaba-haba. Actually, nakakamiss rin po talaga na paminsan-minsan eh nakakalabas din tayo at na syempre kasama natin yung pamilya natin. Yun nga lang eh talagang sobrang busy po talaga. Nalala ko nga po nung nandito pa yung mga anak ko guys sa Palawan. So, syempre maliliit pa sila, mga elementary, tapos yung dalawa eh bago pa lang pa high school. Eh, yan, lagi kaming lumalabas, lagi kaming nagsisimba at pagka nag-grocery, sama-sama kami yan guys. Syempre yung mga bata eh gustong-gusto talagang sumama. Gawa ng gusto nilang bumili rin ng mga gusto nila at mga alam niyo naman pagka mga bata eh nag-uumpisa pa lang yan kaya marami pang gusto. At yun nga guys, nung medyo nagbibinata na nga, my God, hindi, pag sinabi mong samahan ka sa ganito, magsimba tayo, abay gusto sila na lang guys, sila-sila na lang yung lalabas at kasama raw nila yung mga barkada nila, gano'n. <laughs> Parang ayaw ko na kasama, magpunta ng mall or may mga bibilhin. At nung pagka may mga kailangan sila guys sa school, eh, hihingi na nga lang yan sila ng pera. Pagka sinabi kong ako na lang bibili, ay hindi po mami, kailangan po ano, ganon-ganon kasi kasama ko yung si ganon, kailangan parehas kami or kailangan eh, baka magkamali, ganon. Abay, ang dami pang rason guys. Yung totoo eh, ayaw ko lang makasama. <laughs> At iba na yung gusto nilang makasama. Ganun po talaga ano. Kaya nga sabi nila, pagka yung bata raw eh maliliit pa na kasama mo, talagang samantalahin mo at kailangan eh talagang pagustuhan natin guys kasi nga pagka malalaki na sila at magkaisip eh puro kaibigan na lang or nagsasarili na lang sila yan guys ng lakad kasi nga nag-i-explore sila at gusto nilang matuto. Kaya talagang kailangan din nating pagbigyan dahil nga syempre lumalaki na sila, hindi lagi nakadepende po sa atin. Kasi nga po eh katagalan po talaga pagka natapos sila ng kanilang pag-aaral at naging successful sila sa buhay, eh, wala na. Meron na silang, <laughs> magkakaroon na sila ng pamilya guys at iiwan na rin tayo. Pero dapat eh nandun lang rin tayo, nag-guide sa kanila, nakasupport sa kanila kung ano man yung mga problema, kung ano man yung mga gusto nila sa buhay, eh, as a magulang, eh, nandyan pa rin tayo guys at hindi natin pinababayaan yung ating mga anak. Ganun lang po yung ating buhay. Ikot-ikot lang guys. <laughs> Ganun din tayo, di ba? Nung tayo'y maliliit pa or hanggang magsilaki na tayo at magkaroon ng pag-iisip, eh, talagang nandyan din yung mga magulang natin na nakasupport sa atin, nag-guide sa atin sa pang-araw-araw natin at sa ating mga desisyon sa buhay. Magkamali man sila, eh, nandyan pa rin tayo guys. Syempre hindi natin pababayaan yan. Mga anak natin yan. Kaya kailangan eh, ang gusto na talaga natin sa kanila, eh, mapabuti po sila, mapabuti para maging maayos ang kanilang buhay. Mawala man tayo dito sa mundong ibabaw, eh, alam natin na yakang-yaka na nila. Abay, may pag ganon, kailangan talaga, eh, masyado pang napakaaga. <laughs> Masyado po yata tayong advance. Nandito po pala ako ngayon guys dahil nga magsusumba po tayo. Kailangan natin ito guys sa ating katawan dahil nga syempre may mga nararamdaman na tayong hindi karaniwan sa atin guys. <laughs> Kaya nung in-invite po ako ng isa sa mga kaibigan natin, eh talagang ginrab ko na to guys. Pero nung una medyo nahihiya pa nga ako kasi nga syempre hindi ko kilala yung mga kung sino-sinong mga makakasama dito. And besides, wala po akong makakasama guys na baguhan. Kaya nung nag-attend ako guys, abay, sobrang kapal talaga ng mukha ko. Parang wala lang, parang mga datihan ko ng kasama. <laughs> Ganun po talaga. Pagka una pa lang, hindi mo nakikita yung mga kasama mo, eh, medyo nahihiya ka pa. Pero nung nandyan na guys, actual na nandyan na sila sa harap mo. Bay, parang datihan mo ng mga kakilala. Pero yung totoo guys, eh, bago ko lang sila nakilala. Buti na nga lang po eh, talagang mababait sila guys at very approachable sila. Kahit na bago lang ako sa grupo nila, eh, talagang welcome na welcome po ako. Alam nyo guys, dito lang pala ito guys sa amin, dito rin sa Siksikan. Pero yung area po na to is talagang malapit lang po dito sa amin guys. Dahil yung kadikit po nito guys, yung pinakalikod niyan dyan sa baba, ilupa po yan ng lolo't lola ko. Kaya napakalapit lang po. At isa sa kaya nagustuhan ko guys na dito mag-zumba kasi nga nandyan lang siya, hindi na ako gagastos ng pera para mamasahe o pupunta kung saan or hindi na, wala ka nang, hindi ka magwe-waste ng time mo para magbiyahe guys. Kaya nandito lang siya. Dahil nga po, ang uwi po talaga namin is alas 5 or alas 5 pasado. So, magbibiyahe pa ako pauwi dito sa amin, sa Siksikan. And then, pagdating ko dito, ay magbibihis pa po ako. So, di ba po, napaka wasting time kung sa malayo pa ako mag-ano. Buti dito guys, malapit lang. At konting minuto lang, nandyan ako sa bahay. At syempre, kailangan naka-ready na yung ating mga susuotin bago tayo magbihis guys, para hindi na tayo gahol sa oras. At dahil nga ang exact time po dito is 6 PM. So talagang saktong-sakto lang guys, after ng ating office eh, makakahabol tayo. Kaya yon, isa po sa mga nagustuhan ko. I-unlike po pagka doon sa ibang lugar sa bayan, iuwi pa ako dito sa bahay, and then magbibihis, and then magbibiyahe pa ako. So malayo guys, pagdating ko doon eh, siguro nangalahati na silang oras, saka ako makakarating doon sa kanila. Eh, luging-lugi na po ako sa kanila dahil sila eh, pawis na pawis na ako bago pa lang parating. Kaya iyan guys, di ba? Pagka nandito po ako, saktong-sakto lang guys, inagaantay pa po kami sa kanila, yung mga ibang nagbibiyahe na medyo malayo, kaya bago kami nakakapag-start. Pero sakto lang rin guys, minsan kasi makakarating kami dito is 5:50 ganon. O sakto 6 PM at matatapos siya guys. Halos 1 hour lang din po, talagang eksakto lang talaga sa oras.
At guys, alam nyo ba, before po kasi nung manganak ako, halos wala akong pawis, hindi ako naging pawisin at parang syempre pagka bagong panganak tayo eh parang lanta-lanta pa yung ating katawan. At ayan na nga guys, dahil nga hindi tayo pinapawisan, laging bahay, office lang tayo, laging aircon, kaya ayan, after ko nga po mag-zumba palagi eh, grabe ang pawis. Lalo pat nakaraan guys, nung nag-duty ako, ay grabe yung pawis ko, tapos sinabayan pa ng walang kuryente. Ayun, naka-uniform ako, grabe yung pawis, kaya init na init ako guys, kahit na madaling araw eh, talagang nakaligo ako dahil nga tagaktak ang pawis. Pero talagang gusto kong gusto ko yun guys, dahil nga pinapawisan ako at yung mga sakit-sakit ko sa katawan eh nawala. Sabi nga nila eh, nawala raw ba yung rayuma ko? <laughs> Rayuma na rin, grabe na rin sa rayuma. Yung tipong may mga sumasakit lang po sa ating mga kamay, nagka-cramps, gano'n. Pero nag-start ako dito guys, eh, medyo nababawasan na at sabi nga ni nanay, eh, huwag mo iisipin ma'am, sabi niya, para hindi mo maisip na masakit, gano'n. Kaya sa araw-araw guys, talagang nag-exercise na ako para hindi ko naiisip yung sakit, yung hirap ba. Yung parang sabi nga po nila, eh, mind over body lang yung kaya sumasakit, mas lalo sumasakit o parang binibaby mo yung sakit mo dahil iniisip mo. Kaya ayun <laughs> guys, yan na, kailangan na nating magpapawis. Dahil nga po 1 hour lang ito guys, eh, ayan, talagang saktong-sakto sa oras ang aming Zumba ngayon guys. At ang pawis natin ituloy-tuloy pa rin. Kaya ayan, nauna na nga po ako sa kanilang umuwi dahil sila po ay nagbibihis pa. At tayo eh, sa bahay na lang magbibihis guys. Medyo dumidilim na nga po. Papansin nyo. Hanggang sa muli guys. Salamat po sa panonood. Bye-bye po.